Ang crop circle na ito ay natagpuan sa Hampshire, England noong July seventeen, nineteen ninety-seven. Ito ang kauna-unahang crop circle na nagsimbolo ng isang insekto. Sa pagkakataong ito, isang langgam. Ang Ant Crop Circle ay naging viral kaya naman sinubukan itong gayahin ng mga hoaxers. Pero hindi nila makuha ang katulad ng kopya nito, kagaya ng orihinal. Ang researchers na si Johan Ohive ay binisita din ang site na ito. Ayon sa kanya, sa sixteen na binisita niyang crop circle, ito ang pinakapaborito niya. Ang napakalaking crop circle na ito ay lumitaw noong August seven, two thousand nine sa Southern Holland. Katulad ito ng larawan ni Da Vinci na Vitruvian Man. Isa itong tao na merong pakpak ng paru-paro at antena. Ang crop circle na ito ay may sukat na five hundred thirty by four hundred fifty meters. Ang ibang mga analyst naniniwala na nirerepresenta nito ang ating mga consciousness. Ang iba ay nagtataka kung paano ito ginawa. Sa sobrang laki nito ay talaga namang mahirap gawin, lalo na't isang gabi lang ito bago lumitaw. Ang crop circle na ito ay kinukonsidera na pinakamainam na dokumento ng mga researchers. Nadiskubre ito noong umaga ng July twenty-three, nineteen ninety-seven. Nagtaka ang mga magsasaka kung paano ito nagawa dahil sobrang detalyado nito. Ang formation ng crop circle na ito ay katulad ng isang Koch snowflake, isang complex fractal design na ginawa ng Swedish mathematician na si Helge von Koch. Ang sentro ng pattern ay parang flinat. Ayon sa mga witness, ang sahig ng crop circle na ito ay parang tubig. Meron itong kakaibang likido. August two thousand sixteen, lumitaw ang isang napakadetalyadong crop circle sa palayan ng Wiltshire, U K at wala itong kahit anong ebidensya na ito ay gawa ng tao. Ang napakagandang design na ito ay may sukat na one hundred meters o three hundred thirty feet at may lapad na dalawang ektarya at mayroong twenty unique symbols. Ang mga analyst agad na nagpuntahan dito at ineksamin ang crop circle. Ang crop circle na ito ay kahalintulad ng logo ng American Bong manufacturer Mothership Glass. Ang dahon sa gitna at ang mga emblem sa paligid nito ay isang marketing strategy. Ayon sa mga lokal, isa ito sa pinakamagandang crop circle na kanilang nakita sa loob ng maraming taon. Ang may-ari ng palayan na si Karen Price sinabing hindi pa siya nakakakita ng ganito at wala siyang ideya kung papaano ito ginawa.
Ayon sa kanya, maraming mga tao sa farm, nagtatrabaho, nag-harvest at walang nakakita na may ginagawa ang iba dito. Si Hugh Newman na isang ancient history researcher ay kinuhanan ng crop circle sa pamamagitan ng isang drone. At ayon sa kanya, ito ang pinakamagandang crop circle na nakita niya. Isa man itong marking strategy o hindi, ang pagkakagawa nito ay talagang work of art. Obvious na ang crop circle na ito ay man-made. Ang Firefox Crop Circle ay ginawa noong August two thousand six sa palayan ng Amity sa may Oregon. Ang crop circle ay may sukat na sixty-seven meter o two hundred twenty feet. Ito ay plinano ng dalawang linggo at ginawa ng isang araw lamang. Labing dalawang katao ang gumawa ng pattern na ito at mula three thirty p m hanggang two thirty a m at na-finalize ng eleven a m. Ang crop circle na ito ay hindi basta-basta makikita kapag nasa lupa ka. Pero kapag nasa itaas ka katulad ng eroplano ay talaga namang kitang-kita ito. Noong nineteen seventy-four, ang mga scientists ay nagpadala ng mensahe sa outer space gamit ang Arecibo. Ang mensahe ay patungkol sa impormasyon ng ating mundo. Ito ay mga basic information lamang katulad ng mga numbers, D N A sequence at mapa ng ating solar system. Ang mensaheng ito ay para sa mga E T o mga aliens. Noong two thousand one, nagsimulang lumitaw ang mga crop circles malapit sa Chilbolton Observatory sa Stockbridge, United Kingdom. Isang formation nito ay nagpakita ng mukha ng isang tao at ang isa naman ay ang binary broadcast ng Arecibo. Pero ang ibang mga parte ng mensahe ay inedit na. Imbis na impormasyon patungkol sa ating D N A at solar system, ang nasa crop circle ay ang data na nagdedetalye sa mga iba't ibang bituin at ibang genetic codes. Ang nakakakilabot na crop circle nito ay lumitaw noong August two thousand twelve sa Winchester sa may Hampshire, United Kingdom. Ang formation ng crop circle na ito ay pinakita ang isang mukha ng alien at isang disk space sa kanan nito. Nung inanalyze ito, ang imahe ay isang binary code at meron itong encrypted message. Ayon sa mensahe, ayon sa mga skeptics, ang mukha ng alien ay masyadong pamilyar para bang isang cartoon. Sinabi rin nila na kahit binary at encrypted ang message, napakasimple ng mensahe. Hindi ito kaparehas ng inaasahan nilang pag-iisip ng isang interstellar traveler. Ang iba naman ay nagsasabi na isa itong government organization, isang top secret movement kung saan pinag-aaralan nito ang mga buhay ng mga aliens.
Isa ito sa pinakamalaking crop circle na nadiskubre. Nakita ito sa Milk Hill sa bayan ng Wiltshire, United Kingdom. Ito ay may sukat na two hundred thirty-eight meters o seven hundred eighty feet. Meron itong four hundred nine circles na kilala sa tawag na Triskelion. Ang simbolong ito ay nakita na sa ibang kultura sa iba't ibang bahagi ng mundo ilang libong taon na ang nakakaraan. Ayon sa may-ari ng palayan, nung una niyang nakita ang crop circle na ito ay talagang napatulala siya. Ang formation ng circle ay sobrang detalyado at sigurado siya na kung gawa ito ng tao, makikita niya ito noong gabing ginagawa ito. Ang crop circle na ito ay sobrang laki. Inabot ng tatlumpung minuto ang mga researcher para lamang mahanap ang gitna nito. Ang mga crop circle enthusiasts sinasabi na ang Milk Hill ang pinakamainam na ehemplo ng isang crop circle dahil sa detalye nito. Ang crop circle na ito ay madalas na nasasama sa mga documentary at talaga namang iniwan ng mga tao na nagtataka simula pa noong two thousand one. Noong July nineteen ninety-six, isang malaking pattern ang nadiskubre malapit sa Neolithic Monument Stonehenge. Ang design na ito ay tinawag na Julia Set, kombinasyon ng mga complex numbers na walang limit. Ang nakakapagtaka sa crop circle na ito ay bigla na lamang itong lumitaw ng maliwanag pa. Ang Stonehenge ay ilang metro lang ang layo at laging may turista dito. Hindi lang yan, meron din itong mga security guards na nagbabantay pero walang nakakita ng kahit anong aktibidad sa palayan malapit dito. Ang A three zero three ay ang highway na naghihiwalay sa Stonehenge at sa palayan. Maraming dumadaan dito pero ayon sa mga motorista, wala naman din silang nakita nung araw na yon pero may ibang nag-report na meron daw silang napansin na hamog. At ang mas nakakapagtaka pa dito, isang piloto ng Thruxton Airport kung saan sila ang mga nagdadala ng mga turista sa Stonehenge ay walang napansin nung hapon ng linggo nang lumipad ang kanyang eroplano papunta rito. Pero noong pagbalik niya forty-five minutes matapos niyang maihatid ang mga turista, dito niya na nakita ang napakalaking crop circle. Ang crop circle na ito ang diniklara na pinaka-complex na crop circle formation na nadiskubre sa United Kingdom. Ang crop circle na ito ay lumitaw sa palayan ng barley noong two thousand eight sa Wiltshire. Katulad ng mga ibang crop circle, ito ay lumitaw na lamang kinaumagahan. Ang mga crop circle na lumilitaw malapit sa mga ancient monument ay mayroong mga complex na math codes na nakapaloob sa istruktura nito. Sa pagkakataong ito, ang crop circle ay natagpuan malapit sa Burberry Castle na tinayo noong Iron Age. Noong ineksamin na ito ng mga astrophysicists, laking gulat nila sa kanilang nakita. Ang formation nito ay forty-five meters o one hundred fifty feet at ang unang ten digit ng pi ang naka-encode sa pattern. Ayon kay Michael Reed na isang astrophysicist, Ang crop circle nito ay sobrang eksakto at tumpak na tumpak ang mathematical codes at hindi basta magagawa ng isang normal na tao o grupo ng isang buong gabi lang.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, pa-hit naman ang like button at kung gusto niyo naman suportahan ang channel namin, mag-subscribe na. Hindi nyo lang kami sinuportahan, lagi pa kayo updated sa mga bagong videos namin. Salamat mga boss, Bulalord out.